Pare, sinusubukan ka niya, pare. Sinusubukan ka niya.
Oo. O, tara, one on one lang. One on one lang. Halika, one on one lang. One on one lang, halika. Halika, one on one lang. Walang tutulong, oh. Parehas tayo malakas sila, malayo sila. Halika. One on one lang, halika dito. Tara. One on one lang. Pagbibigyan kita. Seryoso ka pala eh. Oh. Kaninang malapit ako, ayaw mo. Halika. Seryoso. Kasi minura niya kasi. Halika! Ayaw mo! Ayaw mo! Ayaw mo! Ayaw mo! Ayaw mo! Ano yung hawak mo?
Kaya mga kapopong, early in the morning, nag-aaway yung condoktor ng Solid North Pangasinan at saka itong si Anthony, ang kanilang barker ng Blue Dot. Wala, hindi naman nagpang-abot. Nagka-ayan lang pero wala rin. Tinawat din ng mga bystanders. Oh, ayun. Oh, ayan, ayan, putang ina. Ayan, hindi pa rin nakontento. Ay, baseball bat, mga kapopong. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Oh, ayan. Ayan yung gwardiya, lumapit yung gwardiya. Ayan, ayan, ayan. Oh, ayan, may dala pong pamalo. Ayan, mga kapopong. Lumabas na po yung guard. Guard ng Walter Mart. Ito po yung makakasuhan kayo dyan. Sige, maniwala kayo. Makakasuhan kayo dyan.
Makakasuhan kayo dyan, sinasabi ko sa inyo. Ayan, nagkagulo na po, mga kapopong. Eh, di niya alam, puro kukuyugin siya rito ng mga driver, ha. Eh, huwag ka nagmamatapang dito. Yan ang hirap. Eh, yan ang hirap dyan sa mga kuwan, nagkakainitan. Aga-aga, mga kapopong, ayan. Muntik pang magpang-abot. Lumabas to yung mga gwardiya ng Walter Mart. Naka-shotgun pa yung isa. Ayan, oh. Oh, pamatay yan.
Pinakabati ko yan, nalalabas ko sa amin. Yan lang, kanya ko tatanggalin, kanya sa akin.
Ayan, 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 ayan. Talagang ayaw mag-ano. Ayaw mag-ayos.
Ay, hindi niya narinig yung sinabi ko. May ginagawa kayo, driver ko. Kaya mo na pala ako.
Yan ang hirap sa mga kuwan eh. Konting diferensya lang, ginagawa nilang pinapalaki nila, mga kapopong. Ano masasabi mo dyan? <laughs> Oh, puro daw sila mga bata, sabi ni Banong. Eh, ano mahirap dyan? Oh. Yan ang hirap kasi di nila kilala eh, taga rito yung kuwan, taga rito yung barker. Eh, dayo itong mga, oh, ayan na si Banong. Huwag kang magulo dyan, Banong. Oh. Oh, round 2 daw bukas, round 2. Napatalon na yung mga gwardiya <laughs> ng Walter Mart eh. Siyempre, vicinity nila rito. Itong Solid North naman, medyo matapang tong kuwan nila. Konduktor, eh, wala, hindi po pwedeng tapang ng mga konduktor dito, eh. Taga rito itong mga kalaban nila, eh. Kukuyugin sila ng mga driver. Ayan. Eh, si Bano nagsasalita, round 2 raw, round 2. Muntik pang magpangabot. Oh, ayun, lumayas na. 1901, matapang yung konduktor ng Solid North ng 1901. Huwag dadalhin yung tapang mo rito sa Paniqui at talagang hindi po pwede. Kung matapang ka sa inyo, huwag dito. May kalalagyan yung tapang mo.